Magandang umaga po. Pupunta balik kayo sa Nuvali para kunin ko yung resulta. Gusto ko malaman para maiwasan ko dapat kong iwasan kainin ba. Kasi natatakot na rin ako. May mga nararamdaman akong hindi maganda. Kaya gusto ko talaga malaman kung ano ang nasa loob ng anong sakit ba. Samahan niyo po ako. Sana po maging okay ang resulta. Ano po. Salamat po. Alis na kami. Ay! Tingnan naman eh. Alis na po kami. Tara na kami. Bye-bye, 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 bye-bye. Bye-bye, bye-bye. <laughs> Bye-bye na. Alis na kami. Hey, Chuchay. Alis na kami.
Oh, walang pa ng kotse. Ano?
Ano na?
Ano, wala pa.
Tutulog si Kuya pa. Ano pinakamagang schedule? Alas dose? Sabi mo?
Oo.
Eh, di ba kan doktor alas dose pa ang dating?
eight to five din.
Walk-in pa man din tayo. Baka magtanong yun sa ultrasound natin, baka hindi na natin maano, gaano, ang tagal na nun eh. Tatlong buwan na eh.
Daldal ka ng daldal sa sa video mo.
Ha? Ano?
Daldal ka ng daldal sa video mo.
Vista Mall. Ayan na palang Nuvali na pala tayo. Parang wala pang thirty minutes ang biyahe natin. Tara. Stoplight pala. Tagal. Tagal ng stoplight. Takpan si Nuvali tuloy. Ayan, Solenad na. Hindi ka naiikot na kung open na eh.
Saan?
Ayo, diba?
Saan open?
Wala na yun, ano ah.
Oo, pero saan ang open? Open na? Wala naman daan eh.
Ay, wala na pala.
Okay.
Dito na kami sa Nuvali. Kala ko laging dito na yun. Pare-parehas kasi ang ano. Pare-parehas kasi ang ano, tawag doon. Ganda ng view ng Nuvali. Eh.
Yung mga ganitong kainan, mahal anak na. Restaurant yan. Jerry's Rest- Restaurant. Saan ba tayo, be? Ah, ito na ba? <laughs>